Ayan, hello po, good morning. Nagigisa-gisa ang lola nyo at nagluluto ng ano, ng chicken na giniling. Kasi yung ginawa kong lumpia noon na chicken, isang kilo yun, kalahati lang yung linuto ko. Tapos ito, gagawin ko, lalagyan ko ng yung sauce na may itlog at may hotdog. Ayan po. Ayun ang gagawin ko dito sa giniling na to para hindi nakakaumay. Ayan. Ayan, iluluto na ng lola. Luto-luto ang lola. Mm. Ayan, ayan ang giniling na chicken. Chicken. Chicken ito. Giniling na chicken. Mm. At nakakaumay naman yung ano, yung lalahatin ko ng lumpia. <coughs> Ayan. Ilagay-lagay na ang mga ingredients. Lagyan ng konting paminta. Lagyan na ng konting toyo. Ayan. Lagyan na ng chicken cubes. Lagyan na ng magic sarap. Ayan. Ayan po. Halo-halo. Halo-halo. Ayan, halo-halo muna. Ayan, apoy-apoy at malakas. Ayan.
Sandali, Ted.
Mamaya, papaliguan na po natin siya. Nag-inom na po siya eh.
Oo, ilagay ko lang itong mga sahog sa linuluto ko. Tapos, ilagay na ang itong hotdog. Hotdog. Tapos, konting asin. <clears throat> <clears throat> At tapos, ito na yung siling haba. Wala kasi yung ano eh, kalimutan ko yung bell pepper. Naubos na nagamit. Ayan na lang, yung siling pangsigang na lang. <clears throat> Inalis ko na lang yung ano, buto. Tapos, lagyan na ng itong sauce. Oh. Ayan. Tomato sauce. Ayan. Lagay ko na. Ayan. Ayan. Lagyan na ng tubig. Ayan. Ayan.
Wait, magpainit tayo ng tubig mo. Because you're basa. Wait lang. Don't move.
Takpan mo na.
Don't move.
Ayan. Hintayin mo nang kumulo.
Bawal dyan.